Oh. Malapit na tayo mga lods sa bukana ng pinanggagalingan ng tubig na to. Yung source ng ating tubig sa palayan. Medyo malalim to.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Update tayo mga lods. Ito na yung ating mga kasama. May dala ng pala. Tara. Naubusan na ng tubig yung ating palayan. You know? Shhh. Wala na. So kailangan natin ng tubig. Kaya hanap tayo ng tubig doon. Nandun na yung dalawa natin kasama. Let's go, punta tayo doon. Ito pala yung ano, dapit. What? Ito kanal. Yan kanal. Punta doon sa palayan natin. Dito natin padadaanin yung tubig. Punta doon sa dalawa. Oh. Yan yung kanal. Yan, papunta doon. Lakas palang tubig dito banda, oh. Ay, dumadaloy na yung tubig. Si Boss Sonny. Napakasipag na bata to. Sinisira niya yung daanan ng tubig. <laughs>
And where did I go wrong?
Ano? Parang sinisira mo naman yata eh. Doon sa kabila, nililinis nila yung daanan din. Ay, napakalakas pala ng tubig, oh. Oh. Ito si Busungga na naman to, kilala niyo na to.
Wait a minute.
Palagi yan
Who are you?
present sa video ko eh. Doon nasa unahan si Uncle Milan.
Nabasa ka? Ayan o. Si Tarsier, sinisira talaga niya yung pilapil oh.
Hey, that's pretty good.
Ayan mga lods, walang problema sa tubig dito. Sa ngayon. Kasi kakadaan lang ni paring Ulysses. Hindi na pala kailangan ng pump dito pag magpatubig, ano? Tignan natin mga lods kung saan galing tong tubig natin. Tubig na to. Ano, saan? Saan galing? Saan galing? Kulos. <laughs> Ito mga lods, oh. Parang malayo yung bukana nito.
Lakas oh. Hindi na kailangan ng water pump pala dito. Dito sa bandang to. O dito sa palayan natin na to. Okay, puntahan natin yung dito may siwang-siwang din. Okay lang, malakas naman siya talaga. Oh. Malapit na tayo mga lods sa bukana ng pinanggagalingan ng tubig na to. Yung source ng ating tubig sa palayan. Uy, mas malalim to. Uy, dito yung kalsada na dinaanan natin eh. Tawid pala siya. Ay, sa ilalim yung daan niya. Tignan natin sa ilalim. Ayun, dito mga lodi. May parang imbornal sa ilalim. Tawid din sa kabila. Pwede dito pala galing mga lods. Sa konektado rin to sa irigation dito. Ayan.
Tignan natin, punta tayo dito sa malapit kung hindi ba ito malalim. Hindi naman pala. Ayan mga lods, dito sa pinanggagalingan ng tubig na yan. Ayan. Bali mahabang sapa din to kumbaga. Or creek. Ano bang tawag dito? Ayan. Diyan yung imbornal na kuan lalabas dito.
Yan, di pala malalim to. Ayan. Oops, dito. Dito niya hinuhold. Yan, parang may holding area dito. <laughs>
Oh my God!
Dito yung dugtong ng imbornal doon. Doon sa kabila kanina tinignan natin. Tara, balik na tayo doon mga lods. Nakita na natin yung pinanggagalingan ng tubig. Yan, yan, tatawid doon sa ilalim ng kalsada yan. Tawid doon sa kabila doon.
Hi. Okay.
Dito banda mga lods, hindi pa nila or kakaumpisa pa lang ng pagtanim ng palayan tulad niyan. Marami pang hindi na trabaho. Ayan mga lods, dito tayo ulit. Balik na tayo. Para may maitulong naman tayo, tanggalin natin yung damo. Ayan, harang. Do it! <laughs> Yun, okay, dire-diretso yung tubig. Ah, boss. Aduroot. Anong kailangan mo dyan, bakho? <laughs> Banlagan.
Atoy ni Boss George, agpala na. Oh. Eh, alam mo ni, oh.
Ayun mga lods, patubig tayo.
One. Kasi dati Boss May, pakayat agpala, padasin mata.
Matanggal to. Dapat itak, itak.
<laughs>
Oh.
Awang mo. Ato, tarigatan dato eh. <laughs> Nagapala. <laughs> Oh, di maikat. <laughs> Surrender.
I feel good. Wala kang itak yan.
<laughs> Oh, tino. Kinamay na, mabanglis na ito, mabanglis. Delikado.
One.
Oh. Dapat kasi kamayin pala to eh.
<laughs> Parang naghawit eh. <laughs>
Oh, diretso.
Oh. Tignan mo, baka dati lumabas na igat yan.
Ha?
Baka dati lumabas na igat.
Igat. Igat.
<laughs> Nabannog dati.
Pwede na yan?
Ako na, ako naman.
Ha?
Nagayukat, baka maparsyakan. <laughs>
Ayun mga lodi, mahirap pag walang itak pala.
Maparsyakan ti nalamit, nasamit na danom.
<laughs> Nasamit na danom. Matamis na danom. Matamis na tubig. Wala yan, itak yan. Mabalin. Pati nga ikaw eh, oh, hirap na hirap ka rin eh.
Konting tiis lang para magkakape.
<laughs> Oh. Are, ararawan, no? Ay, wala pala. Damo pala yun. Yan mga lods, yung ginagawa niya, pinapahirapan yung sarili niya eh. <laughs> Kumuha siya ng itak <laughs> doon. Mabilis lang yan mga lodi. Pero malayo kasi, yan doon pa yung ano, itak natin oh. Hindi niya dinala eh.
Sisiw. Sisiw manok. <laughs> Ha? Okay na, malalim na oh. Sarado dyan? Ah, diretso dito sa kabila. Hindi ba kasama to sa ano? Ay mga lods, nasaraduhan yung kuwan natin, kanal natin. Daanan ng kuwan, daanan ng traktor. Traktor, kuliglig, ano pa, harvester, yan dumaan dyan kaya nasarado. Yan. Kailangan natin patubigan yung palaya natin kasi bagong abono yun. Sayang abono natin pag walang tubig. Sarado dito? Diretso yung pala din, ano? Damdama? Banlog.
Daming harang eh. Yan, diretso na oh. Tignan natin mga lods kung natubigan na ba yung palay natin. Ay, ayan na, paunti-unti. Gumagapang. Nanggagapang yung tubig. Yan yung sa kabila na yan. Yun na yung sa atin. Mina dito banda kasi yung dami na niyang dinaanan ng palay doon. Yan na. Palapit ng palapit. Awan pa'y danom dito. Ay, yung tubig oh. Dito na yung sa atin mga lods. Yan. Yan. Pati yan doon sa kabila. Doon, punta doon. Doon sa dulo. Nauhaw na daw yung kan. Tropa pips natin. Kunin natin yung tubig natin doon.
Ito na yung danom natin, tubig. Kunin natin doon. Hindi na nagamit yung ating water pump. Kasi need na. Ito na. Ano na yun? Baso.
I am the one, the way your son don't need.
Kaya natin mismo. Hindi daw usong baso. Oh, pangilang inom mo ng Sprite na yan. Uhaw na uhaw yung kalabaw natin. <laughs> Parang tunay ah. Hindi pa naubos. Wala, diretso na yan doon. Wen, madipay. Uy. Yan, nag-abuno naman si Manong sa kabila.
Tukak. Tukak, trikak. Palaka. Oh, Boss Ongga, balita. Meron pa rin. Ay, palakas na ng palakas mga lods. Yun, nilalakihan niya yung butas para sapol.
Ayun na mga lods, diretso na yan doon. Nandun na yung palayan natin doon sa kabila na yan. Medyo ano na, mainit na ngayon. Ayan si Haring Araw. Ibig sabihin, uwi na tayo. Iwanan natin sila dito. Malapit na sila matapos.
Yan o. Isang hakbang na lang tapos na. Kaya mga lods, ito muna sa ngayon.